Hello po, hello po. Ito, nanonood po tayo kay Epifanio Labrador.
Akin ngayon ang Iglesia ni Cristo. Dahil alam nila na ilalantad natin dito yung ibang mga baho pa nila.
Pakinggan po ninyo.
So sa mga in-expose po natin, mga minamahal ko mga kababayan, alam ko, marami mang gagalaitin mga membro ng Iglesia ni Manalo dahil yung kanilang mga kapalpakan, yung kanilang mga kademonyuhan, yung kanilang mga kawalangyaan, yung kanilang mga katulonggasan, ay dito nilalahad natin, mga minamahal ko mga kababayan, na kung saan ay yung mga politiko ay talagang pinagkakapirahan po.
<laughs>
Lalong-lalo na po ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, parating po ang eleksyon. Alam naman natin na tuwing eleksyon, ang talaga nakikinabang po dito ang Iglesia ni Manalo na kung saan
Ayun, parating daw po ang eleksyon. At nung sa unang sinabi po ni Epifanio Labrador na talagang natatakot daw ang Iglesia ni Cristo sa kanya, eh tanungin natin si Epifanio Labrador, sino ba ang nagtatago ngayon? Sino ba ang lumipat ng pinagtataguan o lumipat ng bahay? Tapos sinasabi mo, natatakot ang Iglesia ni Cristo sa'yo. Parang baligtad daw eh. At tungkol naman sa mga politiko, sinasabi mo na nagbibigay ng pera sa Iglesia ni Cristo. May ebidensya ka ba, Brad? May ebidensya ka ba na ang mga politiko ay nagbibigay ng pera sa Iglesia ni Cristo? Ang Iglesia ni Cristo pa nga ang tumutulong sa mga taong nangangailangan, Brad. Di ba? Pakinggan pa po natin itong pinagsasabi po ni Epifanio Cobrador. Ito po.
ang talaga nakikinabang po dito ang Iglesia ni Manalo na kung saan ginagamit nila yung kanilang mga membro nang sa ganon, eh, pagkaperahan nila nang sa ganon, eh, makakuha sila ng pabor.
Yun. Yun.
So, galit na galit ang pamunuan ng Iglesia ni Manalo sa akin ngayon.
Hintayin po natin si Epifanio Labrador.
Dahil talagang ini-expose natin. Kaya todo paninira din sila. Ha? Talagang ginagamit nila yung social media, ginagamit nila yung mga vloggers, ginagamit kesyo meron daw, meron si Epifanio Labrador daw ay si ano, ganito, ganyan, na meron daw nararamdaman.
Oh. Richard! Richard! Hello, Richard!
Nako, hindi po yan tatalab.
Palacio, hello!
Never po yan tatalab sa akin dahil alam ko na hindi ko alam yan at hindi ko ginawa yan.
Siyempre, itatanggi mo.
Mga minamahal ko mga kababayan.
Itatanggi mo na hindi mo alam.
Meron pa nga iba, sinisingit pa nila yung tungkol sa ganito daw, ganito, ganyan. Naku po.
Oh, ba't hindi mo tuloy ang sinasabi mo?
Pero ganun pa man, nagpapasalamat po ako, mga minamahal ko mga kababayan, dahil habang patagal ng patagal, mas bumubuhos po sa akin ngayon ang suporta, lalong-lalo na po ng mga kababayan natin mga Katoliko at iba pang mga relihiyon.
Ayun, ito po, pakinggan po natin.
Dahil alam nila na tama po ang sinasabi ko. Kaya nga hinamon ko eh, kahapon pa lang tinawagan po ako ng mga kaibigan natin, mga pastor, mga ministro, at talagang nakikipag-ugnayan sila sa akin at ibinibigay nila sa akin yung mga info o yung mga impormasyon na talagang ito nga Iglesia ni Manalo ay isang kulto.
Tama? Tama ba ang pagmumurahin mo ang Iglesia ni Cristo? Oh, impo.
So masasabi mong hindi ito reliyon kundi isang organisasyon na kung saan ay may kukumpara mo talaga sa isang mafia. Isa ka ba naman nakakita ng isang
Ayun po. Ayan po ang pinagsasabi po ngayon ni Epifanio Cobrador. Kung mapapansin po ninyo, hindi na po siya masyadong nagmumura sa mga iglesia ni Cristo. Hindi na po siya gaya ng dati na napakainit. Kung magmura eh parang pinagmumugmug na lang yung mura. Hindi na po siya masyadong nagmumura. Pero binabanatan pa po ang Iglesia ni Cristo. Sabi nga sa korte o kapag inaaresto ka, di ba? Ikaw ay may karapatang manahimik o humanap ng iyong abogado. Ganun ba? Lahat ng mga sasabihin mo ay pwedeng gamitin sa'yo. Ito po yung mga pinagsasabi po na pwedeng idagdag na kaso kay Epifanio Labrador. Ito po yung mga sinasabi niya. Pakinggan po natin.
kukumpara mo talaga.
Yan.
Buhos po sa akin ngayon ang suporta, lalong-lalo na po ng mga kababayan natin mga Katoliko at iba pang mga reliyon. Dahil alam nila na tama po ang sinasabi ko. Kaya nga hinamon ko eh. Kahapon pala tinawagan po ako ng mga kaibigan natin, mga pastor, mga ministro, at talagang nakikipag-ugnayan sila sa akin at ibinibigay nila sa akin yung mga info o yung mga impormasyon na talagang ito nga Iglesia ni Manalo ay isang kulto.
Oh.
Ha? So masasabi mong hindi ito reliyon kundi isang organisasyon na kung saan ay may kukumpara mo talaga sa isang mafia.
Yun, pakinggan po ninyo.
Isa ka ba naman nakakita ng isang reliyon na punong-puno ng armas yung kanilang simbahan?
Yan. Isa pong pagbibintang yan.
Saka nakakita ng isang reliyon na may mga gunman, may mga killer. Di ba? Ang pagkakaalam
Gunman. Parang napanood ko po si Epifanio Labrador dun sa luma niyang vlog na may ipinapakita po siyang baril at may pinagbabantaan siya. Cheves po at ang pangalan, Tebes. Yun, pinagbabantaan niya. Sabi niya, naka 49 na ako, baka pang 50 ka. O, sino po ang may goons? O sino po ang may hitman? Pakinggan pa po natin.
ko, mga minamahal ko mga kababayan, sa Iglesia ni Cristo, eh yung Iglesia ni Cristo ay talagang full holiness sila.
Yun.
Ha? Magagalang, mababait, mapagpatawad, mapagpakumbaba, ibang-iba.
Yun. Mapagpatawad. Mapagpatawad. May pakikinggan po tayo na isa pong vlog ng ating kapatid tungkol kay Epifanio Labrador. Ito po yun. Ito po yung isang kapatid. Ito po, may sagot po siya. Yan.
Mo na may ginawa kang kasalanan pero takot na takot kang harapin kung anong kinahinatnan.
Yan.
Takot na takot kang harapin kung anong naging resulta sapagkat akala mo eh hindi ka papatulan. Ano?
Ito pa, mas matindi.
Pakinggan po ninyo. Ayan, ayan.
Etong si Epifanio, mga kapatid, mga kababayan, feeling pa-victim na.
Pa-victim.
Ika nga eh, playing victim, di ba? Kasi sabi niya, meron siyang sinabi sa isang video niya na para bagang lumalabas, tayo pa yung masama.
Yun.
Ang Iglesia ni Cristo pa ang gumagawa ng masama sa kanya. Tapos parang lumalabas, siya rin, siya pa yung mabuti. Eh, mas maigi, pakinggan po natin, ano, para hindi talagang masasabing gumagawa-gawa lang tayo ng kwento gaya ni Epifanio.
Yun.
Panoorin niyo ito.
Alam naman natin kung gaano kahalang ang bituka, ha, ng Iglesia ni Manalo. Hindi po ni Kristo, ha, kasi pagkakaalam ko po kasi sa Iglesia ni Cristo, ayon po kasi sa akin nababasa sa Biblia, yan po ay maawain,
Ayun, nagbabasa pala eh.
Yun.
Maawain, aha.
yan po ay matulungin, mabait, mapagpatawad, at higit sa lahat, hindi po ginagamit yung kanilang impluwensya kahit
Matulungin, Mapagpatawad. Eh, di ba Epifanio? Di ba Epifanio, ipapaalala ko lang sa iyo ha, hindi ba't nagsalita ka na noon ng masama sa Iglesia ni Cristo?
Yan, pakinggan po ninyo mabuti. Yun, pinatawad na po noon.
Hindi ba't niyurakan, ininsulto mo na kaming magkakapatid sa aming relihiyon dahil meron ka rin ini-issue dati na ibinangon na wala rin namang katotohanan? Nagsalita ka sa amin ng masama. Ngayon, humingi ka sa amin ng tawad. Humingi ka sa amin ng dispensa at paumanhin. Ikaw na mismo nagsabi, ang tunay na Iglesia ni Cristo mapagpatawad.
Yun.
Ang tanong, hindi ka ba namin pinatawad nung una kang nagsalita ng masama sa amin? Hindi ba't pinatawad ka namin nun? Pinalagpas ka namin nun? Inunawa ka namin nun na kahit na yurak-yurakan mo na ang imahe namin? Sabi mo, matulungin. Hindi ba't sa iyong bibig na rin nagmula na ikaw ay tinulungan kung di kami nagkakamali ng tiyahin mo nakaanib sa Iglesia ni Cristo?
Yun.
Ikaw na mismo ang nagsabi na nakatanggap ka ng paglingap sa mga kapatid namin sa Iglesia ni Cristo? Sinasabi mo na hindi mapaghiganti.
No, di tayo mapaghiganti.
Naghihiganti ba kami?
Hindi.
Kasi Epifanio, kung talagang maghihiganti kami, higit pa ang gusto naming magawa sa iyo. Kasi kami tao lamang eh. Nasaktan mo damdamin namin, niyurakan mo kami. Eh kahit naman siguro sinong kaanib sa alinmang relihiyon, kapag ka niyurak-yurakan mo at nakaramdam ng emosyon sa'yo, eh gustong-gusto ka namin kurutin sa tagiliran kahit kurot lang.
Minura mo. Routine.
Pero ang sinasabi namin dito, hindi kami maghihiganti dahil kung kami ang maghihiganti ng ginawa mo sa amin, Epifanio, eh baka may tag-iisa ka ng kurot mula sa mga kaanib ng Iglesia ni Cristo.
<laughs> Yun.
Pero ang amin kasi, meron kang nilabag sa batas pangtao na dapat mong kaharapin.
Yun. Meron pong nilabag.
Meron kang nilabag sa batas pang tao na dapat mong pagdusahan. At yung batas po na iyan, kung babasahin mo sa Biblia, Epifanio, no? Kung babasahin mo sa Biblia, binigyan ng pahintulot ang pamunuan o ang gobyerno para sa masasamang tao. Ang sabi nga sa Roma 13, kung babaybayin mo, total, nagbabasa ka kamo ng Biblia, basahin mo yung Roma 13:1 at patuloy pa, sinasabi doon na ang natatakot lamang sa gobyerno ay yung gumagawa ng masama.
Yun.
Kaya ba tira ka ng tira sa gobyerno, Epifanio, sapagkat hayagang may ginagawa kang masama?
Gumagawa ng masama.
Tinitira mo kami dahil sa mali-mali maluktot mong pangunawa. Pero ikaw rin tong gumagawa mismo ng ikasisira mo sapagkat ikaw ang hayag na hayag na gumagawa ng katampalasanan at paglabag sa batas ng ating gobyerno. Tatawagin mo kaming Iglesia ni Manalo, palibhasa'y sa tingin mo, pinatulan ka ngayon. Oo.
<laughs>
Tinatawag mo kaming Iglesia ni Manalo kasi natikman mo ngayon yung patol sa iyo ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Eh di ba nung una nga pinatawad ka, pero hindi ka na nadala.
Yun. Di na nadala.
Binanatan mo na naman kami. At ngayon na talagang mas matindi pa ang paninirang ginawa mo sa amin, sa tingin mo ba'y palalagpasin ka pa namin? Ginawa ng Diyos, binigyan ng otorisasyon ng Diyos ang batas para anya sa mga masasamang tao at sa mga taong gumagawa ng masama. Yun bang ginawa mo sa amin na pangyuyura, pang-iinsulto, maging ang pagbabanta mo sa kapatid na Eduardo Manalo, yun ba ay sa tingin mong sang-ayon sa batas? Hindi ba't hindi? Kung hindi kami nagkakamali, maaaring ikaso dyan ay cyber libel kung hindi namin ipagkakamali.
Yun, cyber libel.
Meron tayong batas, Epifanio, na dapat mong harapin. At yun ay hindi
Ito po, ayan.
Akala mo kung sino ng mga hari. Akala mo kung sino na talagang matatapang.
Ito naman po ang pinagsasabi ng taong ito.
Akala mo talaga kung sino na talagang pinaka matibay na reliyon sa buong mundo. Diba? So, alam ko mga minamahal ko mga kababayan na mas titindi pa yung ipalalabas. Balita ko nga eh, balak pa nila akong sirain sa pamamagitan ng iba't ibang mga pinupost nila.
<laughs>
Kulang na lang lahat siguro ng mga kasalanan sa buong mundo eh, ano nila sa Facebook para lang masira ang iyong lingkod. Diba? Pero ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, hindi po tayo matitinag. Hindi po tayo matitinag dahil hindi po tayo nag-iisa.
Yun.
Marami pong sumusuporta sa atin mga minamahal ko mga kababayan at mas marami at mas marami pa nasusuporta sa atin. Pero bago lahat, pinasasalamatan ko nga pala yung mga kababayan natin sa abroad, lalo na kay Nanay Seni na nagbigay po sa akin ng 20,000 noong nakaraang araw.
Ayan po, may mga nagbigay po sa kanya ng tulong. Ayan po, pakinggan mo ninyo. Ayan.
Sorry, dahil kahapon nga hindi ko napasalamatan.
At sa mga kababayan natin, lalong-lalo na kay Tatay Fred, nagbigay po sa akin ng 50,000 noong nakarang araw.
Oh, sino po ba yung nanghihingi ng pera ngayon?
At dito po sa mga kababayan natin sa California na nagbigay po ng 60,000 naman.
Di ba? Sino ba yung nanghihingi ng pera? Oh.
So talagang bumubuhos po ang suporta ng ating mga kababayan sa inyong lingkod. No, ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, hindi na tayo magtataka. Dahil alam natin ang laro ng Iglesia ni Manalo. Alam natin ang kanilang mga galawan, alam natin yung kanilang mga utak na kung saan talagang utak mga kriminal. No? Ngayon sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo, kung nasanay kayo takutin si Brother Eli, kung nasanay kayo takutin yung sino man, pastor, ministro at iba pa, ibahin ninyo si Epifanio Labrador.
Yun. Hindi raw siya.
Dahil kahit konti, kahit katiting, hindi tumatayo ang balahibo ko sa inyo.
Yun. Yun. Sabi po ni Epifanio Labrador. Siguro narinig niyo po kanina sinabi niya. Sinabi niya, hindi siya natatakot. Ni katiting. Hindi raw tatayo. Ewan ko, hindi raw tatayo ang balahibo niya. Ito, pakinggan po natin yung unang vlog niya bago ito. Ito po, pakinggan po natin.
Kung hindi po tayo nakapag-vlog dahil po sa bumiyahe po kasi kami, no?
Ayan.
Bumiyahe po kasi kami kasama po ng aking pamilya. At syempre ng mga kasama natin, no? So naisip kasi nila na mas maganda kung doon po tayo, dito tayo titira sa kung saan marami po tayong kamag-anak, no?
Ayun.
Marami tayong pamilya na pwedeng magbigay protection sa atin o makatulong sa atin.
<laughs>
So, yun nga, alam naman natin kung ano ang plano ng INC.
Ayun.
Ang plano po kasi ng INC, hindi naman po talaga kasuhan lang tayo.
Pakinggan mo natin.
Meron po kasi nakarating sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, na ang pinaka purpose pala talaga para lang hindi halata, no, na ang plano nila sa akin
Yun. Sabi po niya, hindi po daw siya natatakot. Pero, dun po sa sinabi niya, yun, pati yung pamilya niya, lumipat daw. Lumipat daw sila, sabi niya, dun sa marami nilang mga kamag-anak para ipagtanggol sila. Hindi, ibig sabihin, hindi kayang ipagtanggol ni Epifanio Cobrador yung kanyang sarili, di ba?
tayo ang balahibo ko sa inyo.
<laughs> Kahit katiting.
Ha?
Kaya pala nagtago o lumipat.
So kahit anong gamitin nyo yung vlogger, magsalita mong aka, ganito, Lascañas, sino ba yung sinasabi? Para may binabanggit pa sila doon na Richard Palacio daw, o na gano'n, ganito, ganyan.
Oh, di ba ikaw yon? Ikaw ata yan eh.
Eh kahit anong gawin ninyo, kung yan ang pamamaraan ninyo para patigilin ako, hindi ako titigil.
Ha? Hindi ako titigil. Dahil unang-una, pag tinigil ko ito, parang sinabi ko na rin na isinuko ko yung katotohanan.
Ano bang katotohanan?
Alam ko, talagang hahadlangan ng Iglesia ni Manalo yung mga sasabihin ko.
Ano bang katotohanan pinagtatanggol mo?
Kaya sisirain nila yung iyong lingkod, Epifanio Labrador, sa programang ito. Pero ganoon pa man, hindi sila magwawagi.
<laughs>
Dahil tulad ng sinabi ko, ay gamitin pa nila yung LESPO, gamitin pa nila yung NBI, gamitin pa nila yung korte, kahit sino pa. Kahit magbayad pa sila ng mga killer, hindi tayo natatakot. Unang-una, lagi tayong handa.
Yun, di raw siya natatakot. Kaya lumipat ng bahay.
Lagi tayong, kumbaga sa ano eh, lagi tayong, kumbaga eh, lagi tayong naniniguro.
Di ba? Hmm? Oh.
No? Kaya sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo, eh, lumaban kayo ng patas.
Hmm. Oh.
Ha?
<laughs> Teka, teka, teka.
Lumaban kayo ng patas. Hindi yung
Sabi raw, sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, lumaban daw ng patas. Ano ba ang ginawa ng Iglesia ni Cristo nung pinagmumura tayo ni Epifanio Labrador? Di ba nagsampa tayo ng kaso? Di ba ipinaubayan natin sa batas? O, nung nagsampa tayo ng kaso, sinabi na naman niya, yun, ginagamit ng Iglesia ni Cristo yung kanyang impluwensya. O, paano mo gagamitin ang impluwensya ng Iglesia ni Cristo? Eh, nagsampa nga tayo ng kaso. Nagsampa nga ng kaso ang Iglesia ni Cristo laban kay Epifanio Labrador. Hindi ba patas yun? O, tutusin, hindi nga patas eh. Bakit kamo? Pinagmumura tayo ni Epifanio Labrador. Mura dito, mura doon. Di ba? May narinig ba kayo na nagbablog, na minura rin, na pinagmumura rin si Epifanio Labrador na mga kapatid sa Iglesia ni Cristo? May narinig ba kayo na nagmura? Di ba wala? O, tapos sasabihin niya, hindi patas. Ito ang ihingin ko sa iyo, Epifanio Labrador. Ito ang ihilingin ko sa iyo para patas. Para patas ang laban. At sa mga taga-suporta po ni Epifanio Labrador, pakisabi po o paki-message po, ito yung nasabi ko na po doon sa unang vlog ko, na kung pwede po ipakitanggal po ang face mask. Pakitanggal po ang face mask ni Epifanio Labrador. Eh, alam na po natin yung kanyang buong mukha, di ba? Ba't ayaw mong tanggalin ang iyong face mask? Bungi ka ba katulad ko? Ayan, ah. Bungi ka ba katulad ko? Ako nga, ayan ah, ayan ah. Bungi ako pero hindi ako naka-face mask kasi wala akong tinatago. Di katulad ni Epifanio Labrador, di ba?
Laging naka-face mask. Kung kayo po ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Pakinggan pa po natin si Epifanio Labrador. Sabi ko nga po, nanonood din po ako ng mga vlog. Ito po.
Ha? Lumaban kayo ng patas. Hindi yung gagamitin nyo si Aka ganito, Aga gano'n, may ganitong kaso, may ganitong ganyan. Kahit wala naman. Ha? Buti pa kayo, alam niyo na may kaso ako. Ako hindi ko alam.
O baka natutulog ka nang ginawa mo yung pagnanakaw ay.
Di ba? So, ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, alam naman natin ang ligaw ng bituka ng Iglesia ni Manalo. Ganun po yung ginawa nila kay Brother Eli Soriano.
Yun.
Para po patahimikin si Brother Eli Soriano, pinagbantaan po nila na papatayin.
Siningit niya po si Brother Eli Soriano. Ayun.
Ngayon, hindi nila kayang patayin.
Oh.
Siniraan nila ng siniraan sa pamamagitan ng kanilang mga ini-expose sa Facebook, sa YouTube, na kesyo bakla, kesyo ng rape, kesyo ganito, ganyan.
Feeling pabiktim po siya. Pabiktim. Pabiktim.
So kaya hindi na ako magtataka kung bakit napilitan si Brother Eli Soriano na pumunta sa ibang bansa dahil nga sa madumi at talagang malademonyong pamamaraan po ng Iglesia ni Manalo.
<laughs>
No? So, ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, tayo po'y patuloy na magsasalita dito.
Yun.
Tayo po'y patuloy na mag-expose, tayo po'y patuloy na magsasabi ng katotohanan.
Yun, patuloy din ako magsasalita sa'yo. Oh, pagsasabi rin akong totoo, tanggalin mo ang face mask mo.
Biro mo mga minamahal ko mga kababayan, ha? Ito, sa personal ko lang pong kaalaman.
Yun, personal.
Napakarami pala mga ministro na lumabas na dyan sa Iglesia ni Manalo.
<laughs>
Dahil natuklasan nila yung kababuyan, katarantaduhan ng malasindikatong pamamaraan ng Iglesia ni Manalo. Ha? I-search nyo po sa YouTube, i-search nyo po sa Google. Marami pong mga dating mga ministro ni Manalo na lumabas na dyan, na nagsalita.
Teka, sasagutin ko to. Marami raw mga ministro. Kahit wala po akong karapatan na sumagot, di ba? Pero magbibigay po ako ng komento. Ministro ka man, pangkaraniwang ka mang kapatid, hindi ka lalabas. Hindi ka lalabas sa Iglesia ni Cristo. Bakit kamo? Yung tunay, tunay na Iglesia ni Cristo, tunay na ministro ng Iglesia ni Cristo, hindi lalabas yan sa Iglesia ni Cristo. Bakit? Nasa Iglesia ni Cristo ang kaligtasan. Tapos, lalabas ka. Di ba? Kaya, Mr. Epifanio Cobrador, nag-iimbento ka ng mga salita. Nag-iimbento ka ng mga salita. Kasi, yung Iglesia ni Cristo, halimbawa, yung Iglesia ni Cristo, pag nalaman niya na siya ititiwalag, ititiwalag pa lang ha, yung damdamin nun, napakabigat. Napakabigat kasi alam niya yung kaligtasan ay nasa Iglesia ni Cristo nang lalo na kapag ministro ang sinasabi mo na umalis. Ah, <laughs> natutuwa ako sa iyo.
Epifanio Cobrador. Lalo na yung mga ministro, ang tagal nag-aral ng mga ministro, Brad. Ang tagal mag-aral, ang tagal ng pag-aaral ng pagkaministro. Hindi lang sa isang iglap magiging ministro ka, hindi. Ang tagal. Tapos lalabas ka. Ha? Ibig sabihin nun, kaya sila tiniwalag, kaya sila inalis sa karapatan bilang ministro, may nagawa silang kasalanan. Sa Iglesia ni Cristo po, kahit wala po akong karapatan na magsalita, eh ito po yung opinion ko lang ha. Kumbaga <laughs> opinion ko lamang po. Sa Iglesia ni Cristo po, hindi ka aalisin sa talaan o sa Iglesia ni Cristo kung wala kang ginagawang masama. Ito pa nga po eh, sa Iglesia ni Cristo, o ito po, alam po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, kapag ang isang kapatid po ay nasa gawa o ang pamumuhay niya ay nasa paggawa ng kasalanan, hindi po kagad itinitiwalag yon. Hindi kagad itinitiwalag yon. Pinagsasabihan muna yon. Pinagsasabihan muna yon. O Brad, sister, kung ano man, yun, magbagong buhay ka na. Iwanan mo na ang pamumuhay mo na nasa kasamaan. Eh kapag hindi talaga nagbago yung kapatid, ayun po, ayun ang ginagawa sa isang Iglesia ni Cristo. Doon pa lang itinitiwalag. Kaya, Mr. Epifanio Labrador, <laughs> natatawa ako. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ang ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.